Hi guys! Magandang umaga po. Ayan, may visitors ako na hasyendera. Tapos marami siyang mga prutasan, mga sariwa talaga, fresh. So ayan. Sila din dati nagbigay sa akin ng mga prutas na mga sariwa talaga. Ayan, may ano to, santol? Ayan, maraming salamat sa mga napaka-fresh ng prutas. Kaya naman kung gusto nyong bumili, mag-mine lang kayo. Tapos send ng location nyo kasi ako mismo magde-deliver. Benta ko to, no?
Benta mo, dami yan doon sa tulo.
<laughs> Ayan guys, ang santol ko napakarami. Ayan, si Nini galing siya ng
Indang.
Indang. Doon ang hasyenda niya. Tapos syempre may mga dragon fruits. Tapos mayroon din napakalaki ng guyabano. Kaya naman, maraming salamat po. Naku, kaya pala napaka-fresh ko na ngayon kasi puro fresh na prutas talaga ang kinakain ko. Thank you so much, Nini.
Wala nang ano, Bagyo.
Galing pa siya ng Indang. Thank you. Gusto nyo ba? Punta kayo dito, kain tayo ng mga fruits. Magpaganda tayo.